Magandang umaga! Ako po si Kaiyen Elia F. Reyes, Grade 2 Wisdom. Ang ibabahagi kong kwento ay Ang Pusa, Meow at Daga. Alam niyo ba kung bakit galit ang pusa kay daga? Alamin pa natin. Noong unang panahon, sa isang liblib na pook ay may naninirahan magkaibigan sa isang kumbento. Ito ang pusa, meow at daga. Tulad ng ibang magkaibigan, magkasama silang namamasyal sa palipaligid. La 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 la, la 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 la. Awit nina pusa at daga. Isang araw, habang naglalakad sila sa lansangan, nakakita sila ng mangkok ng punong pagkain. Meow, meow, kaibigan, dalhin natin to sa kumbento, wika ni pusa. Sige, paghatian natin ito, sagot ni daga. Kaya nila dinala sa kumbento ang mangkok na may pagkain. Sa kumbento, nagwika ang pusa kay daga. Meow, meow, dito ka lang muna habang naghahanap ako ng isang mangkok para mahati natin ang pagkain. Huwag ka munang kakain habang wala ako dito. Hintayin mo ako hanggang ako'y makabalik. Umalis ang pusa upang maghanap ng isang mangkok. Naiwan si daga nagbabantay sa pagkain. Ngunit ginutom ang daga sa matagal na paghihintay sa pusa. Tinikman ng daga ang pagkain niya. Naibigan niya ito. Paunti-unti lang ang pagkain niya rito hanggang sa maubos niya ito.
Hindi na nga natupad ng daga ang pangako sa pusa. Wala na natirang pagkain para sa kanyang kaibigan. Dumating ang pusa, dala ang isang mangkok. Gutom na gutom ito at takam na takam na kainin ang kanyang bahagi. Ganoon na lang ang galit ng pusa nang malaman niyang walang itinirang pagkain para sa kanya. Meow! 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 Galit na galit ang pusa. Mula noon, naging mortal na magkaaway na ang pusa at daga. Kaya, matutong kayong magbigay para hindi masira ang pagkakaibigan. Maraming salamat po.